Good morning! Samahan niyo ako dito sa bilihan ng mga gamit ng mga bata.
Dito
Dito ako bibili ng gamit para gamitin ko sa pagdekorasyon ng baon ng anak ko. Ang una kong kinuha ay ang pang sausage at ito naman ay sa kanin na gagawin kong bullet train na kanin.
ang
Pagkatapos nagpunta ako dito sa may bandang dulo pala ito ng tindahan ng Akachang Hompo kung tawagin. Dito ay marami ka talagang mabiling mga gamit. So marami kang pagpipilian.
So
Ito ang pinakagusto ni Bunso, ini-request niya sa akin. So nagbabayad na tayo dahil nakasobrang kalahating milyon ako dahil. Charot. Okay lang day kasi matagal-tagal ko naman itong gamitin day. At nandito na ako sa bahay. Kung nakita nyo si Bunso ay tuwang-tuwa day. Ang una kong buksan ay itong pang sausage na pag pinasok mo yung sausage day ay magkakaroon siya ng forma at meron din siyang kalakip na pangtusok day. Kung sakaling lalagyan nyo ng pantusok, yung parang ano siya, dekorasyon na din. May instruction siya sa likod at saka sa harap. At pagkatapos itong ampaman, hindi siya mahilig sa ampaman, ako ang mahilig at saka yung dalawang anak ko nung maliit pa siya. So may instruction din, isa-isa ko siyang buksan. Pwede din siya sa tinapay and pwede din siya sa kanin. Ipasok nyo lang yung kanin tapos i-press-press nyo yan tapos magkakaroon na siya ng forma. Ang pangalawa naman, pangatlo pala ay itong si Thomas and Friends na ganun din, uh, puporma yung kanin nyo ng Thomas and Friends character.
Ito naman siya mga day ay yung cutter ng nori. Dapat ang gagamitin nyo ng nori ay yung walang timpla pag yun ang gagamitin nyo na cutter kasi didikit-dikit siya. Tapos ito naman siya day, meron siyang helicopter or eroplano ba yan. Tapos meron siyang ship at kung ano-ano pang mga character. Hindi pala character forma na magustuhan talaga ng mga anak. At hindi lang pala pang kanin ito, pwede din siya pang bread.
Nyo.
So, kasi yung cutter niya medyo matulis siya. Pag, pinip, pag diniin nyo sa tinapay ay mag, magkakat talaga siya ng bread.
Pagkatapos
Pagkatapos mga day ay ito naman ang pinakagusto ni Bunso na merong car at saka meron din bulletproof na train. So ito yung ito ay medyo mahal-mahal na nabili ko kasi meron siyang set na ano pad or pang ano sangkala ng nori. So mada, mas madali siyang mag ano mag-cut pag meron kayong sangkala ng nori. At saka meron din siyang pang cutter ng mga body ng uh, bullet train, parang ganon. Basta medyo may arte-arte pero madali lang naman siya gagawin.
So day.
Kinabukasan ay ginamit ko na yung gusto ni Bunso na ano yung bullet train at saka na may nakaset na car na ship ng kanyang kanin. So ang isa ay gusto niya yung yellow na bullet train na ano, yung Doctor Yellow ang tatawagin yun sa mga bata. Or meron talagang ganung train dito yung Doctor Yellow. Naglagay lang ako ng furikake na color yellow sa kanyang kanin tapos ilalagay ko doon sa bullet train na forma.
Bullet train pala. Tapos magre-ready na ako ng nori. Ganon-ganon lang, day. Medyo mahirap siya sa una siguro pag hindi kayo laging gumagawa ng obento. Pero pag ano, pag matagal-tagal na ay masanay na kayo, day, pwede na kayong makadip, makapikit, day. Charot lang. Simula nang nagkaroon ako ng anak na babae, day, nakahiligan kong gumawa ng obento na medyo maraming mga dekorasyon, day ba? Para bang natuwa-tuwa ba ako, day? Tapos, ilagay ko na yung gusto niyang ulam. Kukunti lang talaga, sabi ng sensei, wag daw damihan kasi hindi nga daw mauubos. Kaya kunti lang talaga yung nilagay ko, day. So, ganun-ganon lang.